Kabayan, may good news po ako para sa inyo dahil mas mapapadali na ang pag-verify ng contract. Hindi nyo na kailangan mag-absent, hindi nyo na kailangan magbiyahe, hindi nyo na kailangan pumila ng mahaba at maghintay ng mahaba sa mga embassy or consulate. Mas pinadali na dahil meron na pong online contract verification. Sobrang dali lang ng dapat nyo gawin. Ito po yung step by step na mas pinadali. Step 1, kailangan nyo lang po mag-sign up. Kailangan nyo lang po bisitahin ang dmwdataflowgroup.com at i-enter nyo lang po yung email address nyo at magsisend po sila ng OTP sa email address nyo. Pag hindi nyo po nakita yung OTP or yung message, baka nasa spam mail lang po. At i-enter nyo lang po yung 6-digit na OTP. Step 2, upload nyo lang po yung mga documents na kailangan katulad ng passport, Emirates ID, sign employment contract, at auto-fill up na po to. Kailangan nyo na lang siyang i-double check. At kung tama po ang lahat ng information, magbayad na kayo ng 21.50 dirhams for convenience fee. Step 4, eKYC or identity check. Kailangan nyo lang po mag-picture kasama ang inyong passport or yung Emirates ID nyo po. Next, kailangan nyo din po mag-video selfie. Step 5, approval and download. Wait for approval for 3 working days. Once notified via email for approval, you need to log in and pay for verification fee of 40 dirhams. Download your verified contract report. Your OAC will be available within 24 hours at the portal. So ayun na nga mga kabayan, yun lang po yung mga step-by-step na kailangan nyo sundin para sa online contract verification. At kung may mga katanungan kayo at hindi i-clear na information, mag-comment lang po kayo, sasagutin ko kayo. And sa mga uuwi po ng Pilipinas within one day na lang, pwede naman po kayo pumunta sa mga embassy or consulate na mas mapapadali kayo. Ito po ay isang option para sa mga matagal pang umuwi, ganyan, mga 1 month, para mas madali lang sa inyo na hindi nyo na kailangan mag-book, hindi nyo na kailangan mag-absent, hindi nyo na kailangan pumunta ng embassy or consulate para magpa-verify. Ito po ay online contract verification. Sa mga may tanong pa po, mag-comment lang below. And don't forget to follow me, Em Serrano Vlog. Sana nakatulong!